Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang naghihinayang na nga daw po ngayon si Stephen Curry sa pag-alis sa Golden State Warriors ni Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video sa lumabas na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Utah Jazz. Isa nga mga katrops, sa mga rason bakit mas pinili ni Klay Thompson na lumipat sa Dallas Mavericks at hindi sa ibang mga kupunan ay dahil sa pagkakaroon nito ng mga batang players, maganda nilang playing style, napakaganda nitong syudad at higit sa lahat ang maayos na treatment ng kanilang organisasyon sa kanilang mga superstar na siyang inaasahang magbibigay sa kanya ng enerhiya matapos sobrang nakakadrain at sobrang nakakapagod niyang season sa Golden State Warriors last year. Inaasahan nga po niya na malaki ang magiging epekto sa kanya ng pagbabago ng lugar na kanyang paglalaroan. At mukhang napapatunayan na rin naman nga po niya ito matapos mag-trending at kumalat ang video ng kanyang ginawang practice sa loob ng pasilidad ng Dallas Mavericks kung saan ni hindi man lang nga siya nang nagmintis sa lahat ng kanyang mga binitawang three-pointer. Kaya ito na nga daw po ang tinutukoy ni Stephen Curry kaya siya masyadong nadismaya sa pag-alis ni Klay Thompson sa Warriors ngayong off-season, gayong kapag nag-init nga po ang shooting nito ay hindi talaga magmimintis ang tira ng kanyang dating teammate. At ngayon nga na hindi na ito parte ng kanilang lineup ay wala nang ang iba pang player ang G S W na kayang makatulong sa kanya pagdating sa pagtatala ng malalaking puntos. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa lumabas na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Utah Jazz. Kagaya nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo kahit man nga papalapit na ang pagsisimula ng season ay isa pa rin nga sa mga kupunan nga po na pinauulanan na ng sari-saring mga trade rumors ngayon ang Los Angeles Lakers, gayong maaari nga daw po nilang gumawa ng move kapag nabigo ulit sila na manalo sa kanilang mga unang laro sa regular season. At base nga sa pinakahuling inilabas na balita, kakausapin na nga daw po ng Los Angeles Lakers ang front office ng Utah Jazz para sa kanilang gagawing blockbuster trade. Ayon nga sa lumabas na balita, isa nga daw po ang Jazz sa mga seller next season bago pa man sumapit ang trade deadline since plano na nga nilang e-trade ang ilan sa kanilang mahahalagang players kagaya na lamang ng ating kababayan na si Jordan Clarkson. Kaya inaasahan na nga na magkakaroon ng negosasyon ang Los Angeles Lakers at Utah Jazz sa pagsisimula pa lang ng off-season. Sa katunayan, maaari nga daw pong makuha ng Lakers si Clarkson sa pamamagitan ng pagbibigay nila dito ng kanilang mga players na sina Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino, ang kanilang twenty twenty-seven second round pick at ang kanilang twenty thirty second round pick.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.